Tara at pag-usapan natin ang inis na ni Paulo sapagkat nag-guest si Gerald kahapon sa Showtime. At nasa dressing room nga si Kimmy nang puntahan ito at magpa-picture. Hindi na muna nagpaalam si Gerald kay Pau kaya nagalit si Pau dito.
Welcome to Crom Cee Story.
Iginagalang ni Pau ang may mga respeto sa kanya. Alam niyang partner niya si Kim, sana nagpaalam muna kasi papayagan naman. Porket wala na nga sila ni Julia ay nagpipilit kang magpapansin kay Kimmy. Mag-focus ka sa iyong project Gerald, huwag sa aking mahal na si Kimmy. Si Kim Chiu nga ay nabigla nang lumapit si Gerald sa kanya. Hindi nga nga niya ito pinapansin ay nagpapapansin pang pilit. Iba ang karisma ni Gerald pero mas malayo nang narating ni Kimmy kaya naman wala siyang pag-asa na balikan pa siya ni Kimmy. Sabi nga ng fans na nainis, si Lexi Ann Baso, hindi na kasi siya kasing sikat ni Kimmy. Eh, ang layo ng narating ni Chinita. Nakita niya kung paano rin sumikat ang artistang, artistang nakatambal ni Kimmy. Kaya plano na naman niyang hilahin si Kimmy pababa. Naku Gerald, minsan na nasa iyo na ang taong swerte mo na. Sana kaya lang sinayang mo na sobra. Kaya sana hayaan mo maging masaya si Chinita. Tama na ang mga sikat na pinaranas niyo sa kanya noon. Sabi na Rodalita Buok. Sana Gerald, huwag ka nang manghimasok sa buhay ni Kim. Huwag mong sabihin na mahal mo pa si Kim. Alam namin na panggulo lang yan sa iyo. Nakita mo kasi na mula nang iniwan mo siya sumikat siya lalo. At ngayon, nakita mo na na ang katambal at ang naging boyfriend niya ay sumisikat rin na si Paulo. At ngayon pinalalabas niyo na hiwalay na kayo ni Julia para makatambal mo uli si Kim. Didikit kayo uli kay Kim para sumikat uli. Hay, manggagamit kayo Gerald. Huwag kang magpatik space Gerald. Karmahin kayo. Sabi naman ni Maricel. Nakakatawa ka naman Gerald. Kung mahal mo pala siya, dapat nagstay ka sa kanya. At hindi ka naman ng babae. Hayaan mo lang si Pau at Kim ang maging masaya sa isa't isa. Kaya ngayon lang naman chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.